Good morning, mga katiket! Nandito ako sa Buendia Terminal. Oh. Normal na normal pang sitwasyon. Kakaunti pang napuntang pasahero dito para umuwi sa kanilang mga probinsya. Maluwag na maluwag pa dito, maluwag na maluwag pa. Oh. Ayan. Napupuno pero matagal, mga 20 to 25 minutes, napupuno ang bus. Hindi katulad pag dagsaan, 5 minutes lang puno na. Wala pang dagsa, wala pa. Oh. Wala pang dagsa ng pasahero. Yung mga pauwi, punta lang po kayo dito sa Buendia Terminal. Para kayo makauwi sa Lucena, SM Lipa, Batangas, Lemery, Nasugbu, Santa Cruz, Daet, Bicol, Bisaya. Ayan, normal na normal pa ang sitwasyon. Wala pang dagsa ng pasahero. Mamaya yan, mga alauna ng hapon, dadagsa na yan. Nasa trabaho pa iba. Mamaya paglabasan yan, mamaya dagsan-dagsa na yan. Yan, punta lang po kayo sa Buendia Terminal. Meron din kami sa Cubao. Meron din kami sa Aurora, papuntang Bicol, Bisaya. Meron din sa Pasay at saka sa Torpina. Yan, mga Daet, Bicol at pa-Bisaya ang binubok dyan, mga pasaherong pauwi ng Daet, Bicol, Bisaya. Eh, mga nagpa-early booking. Kaya maswerte yan, makakaupo pa yan. Pero palagay ko mamayang hapon, gabi, chance passenger niya ibang pa-Bicol at pa-Bisaya. Fully book na, fully book na yan. Ito ay San Pablo, kasunod niya na yung Lucena. Ayan, 1279. San Pablo lang po talaga ang linya niyan. Yung biyaheng Lucena ay nasa likuran niya. Sasakayan ng mga pasahero ng Batangas. Mga patawid ng Mindoro. Yan, sasakayan na sila. Lipa, Lemery. Kakaunti pa pasahero.
Yan, yung mga pasakay, magdala kayo ng alcohol at mag-face mask na rin para safe. Kasi maraming pasahero, halo-halo mamaya, sir. Saka puntahan niya lang yung dalang mga bagahe, mga dala-dala para hindi kayo mahirapan pagsakay. Ayan, live na live tayo dito sa Buendia Terminal. Oh. Ayan, shout out sa akin lahat ng subscriber. Good morning, good morning, good morning sa lahat ng subscriber. San Pablo, San Pablo, sakay na kayo dyan. Ayan, bisitahin natin yung biyaheng Bicol, Bicol. May nakapilang Bicol kanina. Ayan, live na live. So, konti pang pasahero. Ayan, Lemery, Batangas, Lemery. Oh. Nasugbu. Ayan, biyahe Nasugbu. Ayan, nakapila pa Bicol ay 1806 Asia Star. Diretsong Tabaco. Shout out muna kay sa aking kasama dati si driver Richie Borde. Yan. At taga-Timunan niya yan. Taga-Timunan niya.
Yan yan.
Yan na yan. Taga papuntang Tabaco. Bagong-bagong talambas. 1806. Quality. Ayan, palis na itong 1806. No? Halos ng lahat ng pa-Bicol, Bisaya ay fully booked na. Ayan. Asia Star. Ito naman pa Ormoc. 10006. Ganda talaga ng pormahan nitong ano, oh. Asia Star. Ibang-iba talaga, oh. Makisig talagang tingnan, no. Mataas sa bus, mataas. Oh.
Yan, minsan po kayo nakasakay dyan sa 1805, pauwi ng Pagbilao. Yan, napakaganda sakyan. Yan, shoutout ko lang si Sir Christopher Joseph Perez. Yan, shoutout po, shoutout. Sir Ramnip DC. Norky Igops, Justin Anuego, JP Vargas Mangale. Shoutout, shoutout po. Yan, maraming pasahero ay Batangas, papuntang patawid na Mindoro yan. Mga padalahican naman patawid ng Marinduque, Romblon at Masbate. Yung mga tawid dagat natin. Shoutout din kay Sir Nico Pantoja. Ayan, shoutout kay Sir Edmundo Rosario at kay Sir Glenn Guboy. And kay Ma'am Maricel, kay Romeo Sareno, Nick Antonio Danieles. Yan, shout out at good morning. Reyes de Pilar, Cherry Gabading. Good morning, good morning. Yan, marami pasahero ay Batangas.
Kami naman?
Ito, biyaheng Bisaya ito. Ormoc, biyaheng Ormoc. Oh. 1006.
Pablo, Pablo, Pablo.
Shoutout din kay Sir David Biens ng BBL Trans. Bus number 3220. Saka sa mga taga-series dyan sa may Zamboanga, sa Mindanao. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ingat po tayo sa ating mga biyahe, lalo-lalo ating mga driver. Ingat sa pagdadrive.